Ayan guys, lagi singin. Singin min. Ano, kambal. Kasi meron silang, ayun o, ordinary, special, all double empanada, double egg, double double. <laughs> oh. meron di all all

Pero madami din po nagbibenta ng yung pizza. kayo lang po. Dati meron, meron dalawa. Uh -huh. Kayo na lang yung stand, last standing. <laughs> Pero ilang years na rin po kayo? 10 years. Kayo, ilang taon na kayo. Ay, <laughs> oh, na ako noon. 41 na. Another decades. Ah, Ngayon, ito, ito, Another... ito, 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 ha ito, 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 坚决啊！